Yan mga idol, ngayon ay panibagong vlogs naman tayo. Pasensya na sa mga kasubscribers natin dyan. Medyo busy lang mga idol. Yan. Flex muna natin ang ating mga warrior nating nilaban. Yan. Tara, pakita ko sa inyo. Golden Papaya. Two times winner. Di gaano sinusugat, apak tari lang. Lemon Caribbean Hats. Broodcock. Four times winner. Three times fastest kill. Di gaano sinusugat. Lemon Hats. Cross yan sa Gilmore. Gilmore Hats. One times winner. Walang sugat. Quality quality. Pero mautak naglaro. Kelso Gray. Siya lugon siya ngayon mga idol. Two times winner. Siya na to mga idol, si Boy Walis. Tiga-walis ng kalaban. Yan. Boy Walis. Kelso Gray. Pangit. Pero halimaw. Pag may tari na, halimaw na.
Yun yung nilaban natin mga idol nung nakaraang March, April, May. Sunod-sunod ang panalo natin. Yan. Yung iba, wala na dito kasi pinamigay na natin sa mga nakasulid followers at subscribers natin dyan. Yung medyo biyadi-biyadi na. Pero naayos naman, pwedeng gamitin nilang pang materyales. At namigay din tayo ng ating mga sisiw, two months old, full baby pulit, baby stag. Yan. Sana ay patuloy pa rin ang ating pagsama-sama. At huwag kalimutan na mag-subscribe. I-click na ang notification bell at laging mag-comment at i-notification bell. Yan. Nabubulol tayo mga idol. Kaya medyo paus-paus tayo. I-click ang notification bell para lagi kang updated. At mag-follow ka na din sa ating Facebook page. Yan, Facebook account para ikaw nang susunod na ating mabigyan ng ating mga munting blessing. Yan. Salamat. Hanggang dito na lang pa mga idol at paalam at God bless.